May mga bagong ideya at teknolohiya raw na pwedeng gamitin sa pagsasaayos ng EDSA ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero nanindigan ng Pangulo na hindi dapat ito tumagal ng dalawang taon. Narito ang report. Dalawang taon na pagsasaayos ng EDSA, dalawang taon na pagdurusa rin para sa mga commuter at motorista. Yan ang dahilan kung bakit hinarang ni Pangulong Bongbong Marcos ang planong EDSA rebuild. Sa aking one-on-one interview sa Pangulo, importante raw para sa kanya ang pagsasaayos
Ko po yung uh, huli nyo, yung nagrereklamo yung uh, kababayan natin.
Pero ayusin muna natin yung problema.
ng EDSA. Pero hindi raw dapat ito parusa sa mga commuter na papasok at uuwi ng trabaho.
Lahat kami naghahanda na. Iniisip na kung saan dadaan, then you announce, hindi muna matutuloy.
Hindi muna.
Bakit niyo po pinatigil muna or hindi muna itinuloy ang uh, rehabilitation ng EDSA?
Sabi ko, tigil muna natin, pag-isipan natin mabuti. I'm very happy with my <laughs> decision. Kasi mukhang kakayanin na hindi dalawang taon eh. Two years ng pagdudusa. <laughs> Hindi mo naman pwedeng gawin sa tao yun.
Naging kontrobersyal din ang pagbabalik ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Pabor dyan si Pangulong Marcos dahil bawas korupsyon nito.
Pag hinuli ka ng pulis, o, oh, lisensya mo.
May nakadikit doon sa lisensya.
Oo, oh, may nakasiksik na doon sa lisensya mo, mga dalawang daan, limang daan, eh, baka malaki na. O, mag-ingat ka, huwag mo nang uulitin. Pero nak- naka, naka, nasuhulan mo na. Ito, it will be based solely kung ano yung nasa picture. Pagbabayad siya ng multa, hindi binibigay sa kahit na anong tao. It's uh, straight to the system.
Puntahan ko po yung EDSA rebuild.
Sa huli, ang importante raw kay Pangulong Marcos, masolusyonan ang problema kaysa magturuan kung sino ang may kasalanan.
Na, nasa, nasa kotse ka, nasa EDSA. Sabi ko, tigil muna natin, pag-isipan natin mabuti. Hanap.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.